Ken Chan muling hinainan ng warrant of arrest, bigong mahuli ng mga pulis. Sa pangalawang pagkakataon ay muling sinubukan ng pulisya na maghain ng warrant of arrest kay Ken Chan, ngunit bigo ang mga ito na mahuli ang aktor. Ngayong Biyernes, Nobyembre 8, muling nagtungo ang mga pulis sa bahay ng aktor para iserve ang warrant of arrest, ngunit walang tao sa bahay nito. Formal na kasing kinasuhan si Ken ng kasong estafa ng Quezon City's Prosecution Office dahil sa di umano'y maanomalyang 14 na milyong piso investment deal na kinasasangkutan nito. Sa naging panayam ng media sa legal counsels ng complainant na sina Attorney Joseph Noel Estrada at Attorney Maverick Romero ng Estrada at Aquino Law Office, kinumpirma nito na sangkot ang aktor at ang pito pa nitong co-investors. Trinay lang natin iserve ang warrant. Actually, pangalawang beses na ngayon. Nagbabakasakali lang tayo. Di siya Ken nakita eh. Wala siya, saad ng abogado. Ang complainant na di umano'y naloko ng grupo ng aktor ay ayaw magpakilala, ngunit inilarawan ito bilang isang lalaking negosyante na nasa edad 45 hanggang 55. Nangako raw si Ken ng profitable investment sa restaurant at iba pang negosyo nang magkausap sila noong 2022. Binigyan ng grupo ng aktor ng 14 na milyong piso bilang investment, ngunit kalaunan ay tila hindi na tumupad ang mga ito sa kanilang napagkasundaan. According to the complainant, hiningan ng investment ni Ken, hindi naman sila authorized to solicit investment from the public. Using misrepresentation, fraudulent schemes, nakakuha sila ng pera sa complainant, lahad ni Attorney Estrada. Dagdag pa niya, ang aktor raw ay direktang nakausap ng complainant para sa kanilang deal. Sa tanong naman kung ibinigay ba mismo ng complainant ang pera kay Ken, ay sinagot ito ng abogado ng sa kanya napunta yung pera. Ang involved na pera ay nasa 14 na milyong piso. I think base sa complaint, mga dalawang bigayan in less than a year. Pagpapatuloy pa ng abogado, 2023 pa noong nagsampa ng reklamo ang naturang businessman laban sa grupo nila Ken, ngunit nito lang ito umakyat sa husgado. Sa ngayon ay wala pa silang ideya kung nasaan ang aktor at maging ang pito pa nitong kasamahan ay hindi pa nakikita. Ngunit nang bisitahin namin ang Instagram page ni Ken, ay nagpost pa ito kahapon sa kanyang IG stories at tila nasa ibang bansa ito. May ibinahagi pa itong larawan niya na may caption na "Mindset is everything." Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.